Ang kasaganaan ng mga langit ay pinagkakaloob sa lahat at bawat isa. Dalhin ninyo ang kapayapaan at liwanag ngayon at lagi na. Ang inyong kapaligiran ay laganap ng mga pangyayaring nagbibigay ng pagsusulit sa lahat at bawat isa. Kung kaya't magmatyag kayo, magmasid kayo, sapagkat laganap ang katarungan ng Diyos. Laganap ang mga pag-aaral na kinakailangan ng inyong mga pagkatao. Kaya nga, higit na pagtitimbang at pagsusuri sa inyong mga sarili, kung hanggang saan nga ang napanghahawakan ninyo upang maalpasan ninyo ang maraming biyaya nito. Hindi lamang ang paglaganap ng mga karamdamang naglipana sa inyong paligid, kundi maraming mga pangyayaring pumuputi ng buhay, mga pangyayaring hindi sukat akalain ng sino man. Subalit ito ang makapagbibigay sa inyo ng pagkaunawa ng inyong pagkabuhay.
Kaya kinakailangan tanganan ninyo ang inyong mga sarili na kung dumarating man kayo sa kabiguan at kasakitan, ay alam ninyo ang pangunahing lunas sa mga bagay na ito na makapagbigay sa inyo ng kapayapaan at liwanag at kaunawaan. Na mga bagay na ito'y baitang upang maiangat ninyo ang inyong mga sarili. Dinadagsa kayo sa panahon na ito na mula sa hangin ay nagkakaroon ng mga sakit na mula sa lupa, sa init ng araw, sa lamig na inyong nararamdaman, sa kaisipan ng tao, sa kanyang walang muwang na karunungan. Ang lahat ng ito ay papasanin at babalikatin ninyo. Hahanapin ninyo ang mga panlunas sa mga bagay na ito, kung paano kinakailangan ang pakikipag-ugnayan ninyo sa kaitaasan, ang pagkakaroon ng kapayapaan sa inyong kaisipan, damdamin at kalooban, upang ito maunawaan ninyo na para sa inyong mga sarili, sa inyong ikasusulong at ikapagtatamo ng kapayapaan. Sino nga ba sa inyo ang nais pumaroon sa kadiliman?
Sino nga ba sa inyo ang nagnanasa ng kasakitan o karamdaman? Kung sa inyong sarili natututunan ninyong magwaldas sa mga lakas sa mga maiinam na paggawa, na kayo ay nagiging mabuting nilalang sa lupang ito, na naibibigay ninyo ang inyong sarili sa paglilingkod at pag-ibig sa inyong kapwa. At dahil dito'y nagiging magaan ang pasan ng inyong mga balikat at nagkakaroon kayo ng pagkaunawa sa mga bagay na ito. Kaya nga, nasa sa inyong mga sariling pagsisikap, paglilinang, upang makamtan ninyo ang mga bagay na nais ng inyong mga kaluluwa. Kaya nga't magmatyag kayo, magmasid kayo, sapagkat sa inyong kapaligiran narariyan ang maraming pag-aaral na makikita ninyo ang inyong mga sarili. Bigyan ninyo ng pagkakataon na maging maliwalas ang daan na inyong pinatutunguhan. At ang mga batong nakaharang sa inyong daraan ay kaya ninyong buhatin at isantabi upang sa inyong mga likuran ay hindi magkaroon ng pagkatisod ng inyong mga kapwa, sapagkat naroroon kayo sa pagbibigay daan sa ikabubuti at ikalilinang at ikaunlad ng inyong mga ako. Kaya nga, kayo'y tinatapik, pinaalalahanan sa tuwina na kayo'y gumawa sa inyong mga dakilang tungkulin. Maisakatuparan ninyo na mayroon ng katapatan at katotohanan na mga labing nagbibigay ng mga salitang ng pag-ibig ay makaakit sa sinuman. Higit ang mga gawang mayroon Ng pang-akit sa inyong mga kapwang naroon sa kabiguan at kahapisan ay maipaabot ninyo at maipailanlang ang inyong mataimtim na pananalangin at pag-aambit. O kaya nga't mga iniibig, dalhin ninyo ang mayroon ang kagaangan, ang landas na inyong pinatutunguhan. Kayo ang magpapaganda. Kayo ang magpapakulay ng inyong buhay. Nasa sa inyong kaparaanan at nakikita at natatanaw ninyo ang maraming mga kaluluwang naroroon pa hapisan na kinakailangang diligin ng hamog ng aralin ng buhay at katotohanan. Kaya nga, huwag kayong mag-aksaya ng panahon. Ibigay niyo ng buong lugod ang inyong mga sarili, sapagkat ang panahon ay ginto. Ang inyong buhay ay tungkulin. At hindi ninyo sasayangin ang bawat sandali, sapagkat nalalaman at nababatid ninyo ang kahalagahan ng bawat butil ng mga bagay na inyong natutunan, na kinakailangang pahalagahan ang bawat saglit at aralin ng buhay upang ito ay makapagbigay lugod sa inyong mga ako. Ang karamdaman, bahagi sa inyong sarili, pag-aaral, ang mga suliranin ng buhay ay mga bagay na siyang dinadala ng isang ako upang matutuhan niya sa kanyang sariling kulang pa siya sa maraming paggawa at pagkaunawa. Kaya nga, hahakbang kayo unti-unti, mag-aalis kayo ng inyong mga kahinaan at palalakasin ng mga kahinaang ito. Hindi kayo maduduwag.
Sa maraming hamon ang buhay, sapagkat ito ang magsisilbing daan upang ang lunggatiin ng inyong mga kaluluway makamtan ninyo sa dako paroon ng buhay. Ito ang maliit kong alay sa mapalad na umaga ito. At higit ang pag-iingat sa panahong ito, sapagkat marami ang daragsa sa inyong kalagitnaan, hindi lamang ang mga karamdamang magpuputi ng buhay, kundi ng mga kasakunaan sa lahat ng dako ng daigdig upang magising ang isang katauhan at manumbalik sa sinapupunan ng Ama na mayroon siya ng pag-aaral at pagnanasang isulong ang kanyang kaluluwa ngayon at magpakailan. Magpapatuloy tayo sa ibaba.